Andito na naman tayo. Nangunguha ng ano, sa Bisaya, manginhas. Sa Tagalog, wala ko kabalo. <laughs> Hindi ko alam sa Tagalog. Sa English, of course. Ano English ng shell? Shell, 'di ba? Mangunguha po tayo ng shell. Dito po. Medyo mataas na po ang ano, medyo mataas na po ang tubig, kaya pinapaa na lang po natin, oh, ginaganon, oh. Kinakapa, pinapaa. May makukuha naman din. Pinapaa po. Pinapaa po namin. Pag mababa ang tubig. Pag mababa po ang tubig, inaano po namin ng itak. Ito po. Oh, aray ko. Ito po, oh. Pinapaa po namin pag mataas ang tubig. Pag mababa ang tubig, inaano namin, dinadalhan namin ng itak o kutsilyo para tusukin yung butas kasi may butas po yun. Kung sabihin, kung sa Bisaya, mata. Mata lang yun, pero yun yung dinaanan nila papapasok ng buhangin. Sila labas yan sila pag gabi, tapos pag alam nilang papaumaga na, papasok sila. Yun ang minamata namin, yun ang tinitignan namin. Yun ang sinusundot namin ng itak o kutsilyo or matulis na ba na gamit na dala namin para madukot namin sa ilalim. Pero pag ito, minamata lang namin, aw, kinakapa sa paa. Ito po. Ito po pala ang kuha ko. Ito po, oh. Kita ho ba? Medyo dito po ako, nandyan po. Puro po buhay yan. Ito pa, meron pa isa. Ala, Jesus. Ito po. Dito lang po ako sa baybay namin. Oh, malapit lang.